Sila ang kailangan natin. Disiplina. Mga tren na tumatakbo sa tamang oras. Mga kalyeng tama ang pagkakagawa imbis na binabaha. Mga kalsadang walang traffic. Mga airport na hindi kahiyahiya. Police na di kriminal pagkos nang huhuli ng kriminal. Mga public servant na hindi nang kung kundi nagsisilbi. Mga mambabatas na di lumalabag kundi nagpapatupad ng batas. Pangulong di nagtatago kung hindi namumuno. Gobyernong hindi kurap at mamayang hindi takot palagi. Lahat po yan pwede pag may disiplina. Aanhin natin ang daan kung tinutuntun lamang ng iilan. Tigilan na ang kalokohan ang walang disiplina disiplinahin. Disiplina Duterte para Presidente.